Sumasaksi
Subhanahu wa ta'ala. Hari ng lahat ng mga hari.
si Musa kay Allah subhanahu wa ta'ala at ang ginawang pagpapasalamat ay mag-ayuno sa araw na yan.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum wabarakatuh. Yes, uh, uh, ako nga pala yung uh, brother Neil, taga Pangasinan. So, syempre bilang isang typical na, hindi na ako magpapahaba ng masyado ng buhay ko kasi syempre alam niyo naman yung buhay ng Kristiyano sa buhay ng mga Muslim. Kumbaga, kung inaccept mo yung Islam is kung ano yung mga nagagawa mong kasalanan dati is napatawad na yun ng Allah. So, yung mga nagawa kong da- da- dati, so hindi ko na siya pwedeng sabihin. Kumbaga, sa akin na yun at sa aking, sa ating tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. So, yun nga, bilang isang typical na O F W na nangarap na yun nga, mag-abroad para at least uh, gumaan ang buhay dito sa mundo. So, hindi, sa hindi inaasahan, napunta ako dito sa Al-Sulfi two thousand thirteen. So, alhamdulillah, uh, until now. So, uh, bago pa lang sa Islam, alhamdulillah. Uh, so nga, uh, uh, una, payo sa una, una sa aking sarili is uh, pag-aralin natin ang Islam. Siyempre, uh, bilang uh, nandito kayo mga aming panauhin. So, uh, hindi pa Muslim. So, inshallah, uh, naway eh, bigyan kayo ng tawfik ng uh, Allah subhanahu wa ta'ala.
Born Muslim, pero nag-aral pa rin ng Islam. So, nung ako ay pumunta dito sa Saudi, wala po akong kaalam-alam sa Islam. Kahit Muslim po ako. Tatay ko Muslim, nanay ko Muslim, all na pamilya namin, mga lolo ko, Muslim sila lahat, no? Pero wala akong kaalaman sa Islam. Ibig sabihin, wala akong alam. Kahit magbasa ng Quran, hindi ko alam yan. So, nung nag-aaral ako ng Arabic, dito sa Saudi Arabia, yun, doon ko nagpatanto na, ah, kailangan ko rin para ang mag-aaral. Kahit Muslim ako, di ba? Yun ang sinasabi ng mga Saudi, mukmapi ka. Di ba? Mukmapi ka, sabi niya. <clears throat> Wala kang kaalam-alam, sabi niya. Kaya yung nagbabasa-basa, ah, ano bang alam ko dyan sa Quran, no? Kahit yung pangalan ko, hindi ko maano sa Arabic eh. Ngayon, kailangan natin ng Islam. Yung turo nila Ustaz, yun ang pinaka number one sa atin.
Hindi yung sabihin natin Christian yung magulang ko, Christian yung ninuno ko, Christian lahat. Hindi. Pero kapag anuhin natin, no, si Adan, sino ba siya? Nilikha ni Allah si Adan para dumami tayo. Di ba? Dalawang tao lang. <clears throat> Ngayon, huwag mong sabihin, ay Muslim naman yun eh, alam na nila yun, di ba? Kahit nga ako, hindi ko nga alam eh. Di ba? Alhamdulillah. <clears throat> Ako pala po ay si Yasin, Salip Yasin, ang pangalan ko. Uh, taga Zamboanga po ako. Hanggang dito na lang po ang
Punta na ako sa Islamic Center nila Ustad Ali. Doon ako naging masya, ano, naging, uh, yung talagang tinanggap ko yung pagiging Muslim. Doon na ako magsala, nag-aral. Una, pinag-aralan ko yung mga sura. Nag-memorize ako. Kasi yung kaibigan ko, sa ulado niya, limang, limang ano na, ilang taon na ako, dalawang taon, di pa ako nakaka-memorize, dalawang, dalawang sura lang. So sabi ko, bakit nga hindi ko i-memorize yung mga sura na maba, maliliit? So nagsimula ako mag-memorize ng sura, siguro mga nakapito, walo. Nung sumunod naman, ang pinag-aralan ko yung Biblia. Doon naman yung sa mga debate, doon naman ako nakinig. Doon ko nalaman sa Biblia pala, nakasulat din kung ano yung katangian ng Diyos. Na ang Diyos, hindi siya tao na magsisinungaling. Na hindi siya pinanganak. Na hindi siya natutulog, napapagod, hindi. Nasa Biblia rin nakasulat. Kahit mismong si Jesus, sinabi niya sa Biblia na siya ay tao. Hindi siya sinabi na siya ay Diyos. one eight forty. Sinabi niya mismo, ako ay tao, bakit ba pinagsisikapan niyo akong patayin? Doon ko nalaman, kasi pag nakikinig ka sa debate, malalaman mo marami kang matututunan. Sa Isaiah forty-two eight, ang kaluwalhati at kapangyarihan ng Diyos, hindi niya pinahiram. Kahit kanino, kahit sa mga inanyuang tao lamang. Kahit sa tao, kahit kanino niya pinahiram yon. Sa Isaiah, uh, sa number twenty-three nineteen, hindi siya naging tao. Sa Malakias three six, ang Diyos hindi nagbabago. So kung yung Diyos mo naging tao, nagbago na siya. Di ba? So marami tayong matututunan kapag nakikinig tayo sa mga debate. Kaya mag-aralan niyo yung Islam, pag-aralan niyo yung Biblia. Matuto, pag napag-aralan ang Biblia, magmumuslim ka. Sigurado yan. Ha?
Yung kailangan niya ng, ala, baguhin mo naman ang buhay ng kapatid ko. Ala, baguhin mo naman ang buhay ng kapatid ko. Sabi ko, <laughs> iniiyak ko talaga yun. Padating, pat, papunta pa lang kami sa, sa
Islam. Ang Islam kasi, kapag pinag-aralan mo yan, hindi ka pwedeng dayain ng iyong sarili at ng iyong isipan. Kasi ang Islam, may mga dalil na tinatawag, inshallah maano nyo din. May mga katibayan ba? May mga katibayan na mabasa mo na paano mo ka mapupunta ng paraiso, paano ka mapupunta ng impyerno, Siyempre yung iba sabihin nila, kasi umuwi ako dun sa amin, nga, kwento ko na rin. Yung iba kong mga kamag-anak, sabi sa akin, bakit? Nakita mo na ba ang ano? Nakita mo na ba yung impyerno? Nakita mo na ba yung paraiso? Anong meron doon? O ngayon, anong isasagot mo kung hindi ka ano? Di sabi ko sa kanila, kung ipapakita ng uh, Panginoong Diyos ang uh, impyerno sa oras na ito ngayon sa ating uh, pagpupulong na ito, kung ipapakita to, lahat ng gagawin niyo, magpapakabuti kayo. Para saan ba? Bakit gumawa ang Diyos ng impyerno, di ba? Para yun sa mga tao na hindi sumusunod. At yung paraiso naman, para yun sa mga sumunod. Ngayon, paano naman tayo makapunta ng ano? Paano naman tayo ngayon makapunta ng paraiso? Di ba? Paano tayo makapunta ng paraiso ngayon? Ngayon, sa lahat ng pananampalataya, itinuturo yun. Ang mga kagandahan din, buksan nyo din yung isipan nyo, huwag kayo maging mga bias ba? Kung may nangangaral na ibang pananampalataya, pakinggan nyo. Pag ano nyo, katulad ngayon, di ba? Nandito kayo sa ano, dito kayo sa, kasama kayo ng brother. Ngayon, tingnan nyo din kung ano ba yung sila, ano ba yung, paano ba makapasok ng paraiso ang mga Muslim. At paano, sa, sa Kristiyano, alam natin, di ba, paano tayo makapasok ng paraiso. Sundin din yung utos ng Diyos doon. At sa Islam naman,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huwag ka mag-
Uh, magandang hapon sa ating mga kasamang hindi pa Muslim. Sana mag-Muslim kayo. Kasi doon nyo, doon nyo malalaman ang tunay na relihiyon. Ako po uh, si Khalid Isnain, uh, tubong Mindanao, Zamboanga del Norte. Uh, tatlumpu't pitong taong gulang. Bali, magna nine years old, years na dito sa Saudi. Uh, patuloy pa rin na nananaliksik sa Islam dahil uh, talagang kulang pa, kulang pa sa kan. Saka kaalaman ng Islam ay hindi natatapos. Mula duyan hanggang ibig. Uh, hanggang ganun na lang. Hanggang na lang. Salamat.